Ito dumami ang followers mo or TikTok followers mo sa mabilis ang paraan lang or in just 1 hour lang. Stay tuned and watch the full video lang. Okay, for today's video, I'm gonna teach you, idol, kung paano nga madumami yung followers natin sa TikTok nang wala tayong ginagawa halos. Okay? Hindi mo kailangan mag-post ng maraming videos dito, hindi mo kailangan mag-post o magpakahirap, magdamag, araw-araw, hindi mo kailangan mag-post. Dito, katulad ng video i-post, pwedeng-pwede kang magkaroon ng madaming followers. Meron ka lang isang technique or isang strategy na gagawin at dadami at dadami ng followers mo. So, napakabilis lang, idol. So, too good to be true, di ba? Pero, I'll send some proof later. Okay? So, pero bago yun, bago pa lang kayo sa aking channel, subscribe mo na, idol. Kapag napag-subscribe ka, comment sa baba ay subscribe dahil malam mo isa ka sa may pili kong manalo ng pag-giveaway natin if umabot na tayo ng 10,000 subscribers. Kaya kung ako sa'yo, idol, subscribe mo na yan. Thank you so much. Now, start na natin to. Gati patagalin pa dahil kapag pinatagal pa natin to, alam kong iba sa inyo maiinip na. Okay. So, unang-una sa lahat, make sure mo lang na ang TikTok natin is updated. So, paano mag-check if ang TikTok updated? Punta ka lang sa Play Store, basic lang yan. Search mo lang dito TikTok. Okay. Sick. Ayan. Click mo yan. Kapag update ang nakalagay dyan, paki-update. Pag open, so meaning updated na ang TikTok mo. Pero kapag update, click mo yung update, paki-update mo na ang TikTok kasi baka di po siya gumana. Okay, mas maganda updated para latest and para naman talaga effective yung gagawin nating technique dito. So ito, currently in-update ko na siya. Okay? So mabilis na naman ito mag-update. Okay? So dito kasi, baka mag-fail yung gagawin nating strategy kapag if ever hindi naka-update ng TikTok. Kaya dapat naka-update yan. Okay? So wait, wait lang natin yan, no? And then pagkatapos mo i-update yung TikTok, meron tayong isang, I mean, konting-konting setting na naman na gagalawin sa TikTok na dapat alam nyo kasi para mag-effect talaga yung technique na gagawin natin. So hindi naman siya mahirap gawin, napakasimple lang. Okay? Sorry, medyo maingay ito kasi sa labas ako nagre-record, o diba? Kasi nagre-record ako para lang matulungan ko kayo, para dumami ang followers nyo. Sorry, medyo maingay mga bata dito. Pero ang importante, at least, diba? I can guarantee that pagkatapos ng video na to, sure na sure akong gagawin nyo yung technique na papakita ko sa inyo. Kaya napaka-basic and napaka-simple lang nun, idol. <clears throat> Walang kahirap-hirap yun. Okay, so yan, nag-install na siya. Okay. Excuse me. So, wait natin mag-install yung TikTok. Right. Tapos meron pa tayong isang application na kailangan i-download. Okay, pop up that doll, pop up that doll. Alright, alright. May dumaan na truck. That's great. Aha. So, ayun, medyo maingay niya dito.
Check if na-update na ang TikTok. Okay, installing pa rin siya. Idol, pagkatapos po i-update ang TikTok, meron pa tayo isang application na kaya download. So, ano ba application yun? Ang application ko ay ito. It is named TikFamous. So, saan na maka-download niyan? Same, sa TikTok lang rin. I mean, sa Play Store lang rin. And mabilis na po ma-download yan. So, walang kahirap-hirap. Check natin if update na. So, wala pa rin. So, ang tagal mag-update. Ang bilis-bilis mag-download pero ang tagal mag-update, di ba? Ayan, okay na. Ang TikTok is updated na. So, syempre, ang next na step na gagawin natin is open lang natin yan. Okay, sa TikTok kasi, idol, may specific setting kasi yan dito para gumana siya. So, na-mention ko settings, di ba? So, punta ako sa settings ng TikTok. Di ba, wala pa akong ginagawa. Nag-add na agad yung followers natin. Kaya na 400 lang, ngayon 401 na. Kasi nga, ginagawa ko yung strategy na to. Napaka-simple lang and napakabilis lang magkaroon ng maraming followers dito. So, click mo itong tatlong guhit sa taas, idol. Ayan. Pagkatapos punta ka sa privacy and safety. Ayan. Sa privacy and safety, as you can see, napakadami settings dito na pwedeng pagpipilian. So, pumunta ka lang dito sa privacy. Okay. Sa privacy loads, itong private account na to, ito sa taas, make sure mo naka-off yan ha. Kasi kapag naka-on yan, Lords, ibig sabihin TikTok mo naka-private. So kapag naka-private, di gagana ang gagawin nating technique or strategy mamaya. So dapat naka-public ang TikTok account mo kung gusto mo talaga dumami ang followers mo. Okay, I hope na nag-gets yun. Next is, dalawa lang naman yung tawag dito. Yung ayusin natin dito, dalawang piraso lang. Yung private account and yung suggest your account to others. Click mo tong suggest your account to others. Pagkatapos yan, idol, dito kasi, ang importante dito, dapat yan lahat naka-on. Okay. Anong purpose nun? Bakit ka i-on yan? Kasi ganito yan, idol. Kapag naka-on tong contacts mo, lahat ng contacts mo dito, or lahat ng contacts mo sa phone number mo, sa email mo, pag notice sa kanila na gumagamit ka ng TikTok. Kumbaga, TikTok na ang automatic na sasuggest na account mo sa kanila. Siyempre, sa contacts mo, hindi ka naman lalagay dyan, hindi mo kakilala. Sa Gmail mo, hindi ka naman mag-add na sa Gmail na hindi mo kakilala. So, matik, malay mo, isa sa mga yon or out of 100, 20 katao doon magpa-follow sa'yo. So, doon pa lang sa contacts mo na yan, matik na agad, may magpa-follow na agad sa'yo. Nakakilala mo. Okay? So, dyan pa lang, may followers ka na agad. Diba? Ganun kadali yun. Sa Facebook friends naman tayo. Sa Facebook friends kasi, idol, dapat naka-on yan. Kasi, just like sa contacts, lahat ng friends mo sa Facebook, kapag gumagamit sila ng TikTok, TikTok na mismo magsasuggest na account mo sa kanila. Okay? So, ipapollow nila yan. Kasi syempre, kilala ka nila. Curious sila kung ano mga content na gagawin mo. Okay? So, susuportahan na susuportahan ka nila. Sa Facebook, ang kagandahan is marami kang friends, di ba? Halos, sabihin natin, 5,000, 4,000 friends din dyan. And lahat naman halos sa Facebook, gumagamit na rin ng TikTok, di ba? So, ibig sabihin yan, imposible ni isa or 100 sa mga yon di mo follow sa'yo.
Malay mo, 500 na friends mo, ifa-follow ka sa TikTok kasi gumagamit ka na ng TikTok kasi curious sila kung sila upload yung content mo. Eh, di ba doon pala madami ka na agad nakuha ang followers. Parte daw, wala pa tayong ginagawang technique or strategy dyan, ha. Ino-on pa lang natin yung mga to. Okay? Sa send links, sa people who open or send links, same lang rin loads, parang gano'n na rin yan sa mga contacts and sa Facebook friends. Okay, just like that lang yun eh. Pare-parehas na yan sila. So yun lang naman ang settings na TikTok na importante talaga sa lahat. Dapat naka-on yung mga yon. And yung private account, dapat naka-off yan. Okay? Kasi kapag naka-on yan, di ka gana. Sorry. So, paano nga ba pag naka-on yung private? Anong style nun? Ganito. Yan. Kapag nakagayan, ibig sabihin naka-on ang iyong TikTok or naka-public ang iyong TikTok account. Okay? Doon na tayo sa next strategy. Sa next strategy, ganito lang. Simple lang. Punta ka sa Play Store. Sa Play Store, search mo dito, Tik Famous. Ayan. Pagkatapos may lalabas na application yan, which is ito. Ito, click ko yung app. Ito siya. Ito yung icon niya. Yan ang makakatulong sa'yo para dumami ang followers mo sa TikTok. Magic will happens here. Okay? So, yan. Meron siyang 5 million downloads, 4.0 ang kanyang rating out of 5. So, almost perfect. Sa about this app, sabi dito, Tik Famous can help you become Tik Famous. Grow your followers. See? Diyan pa lang sa kanyang about this app, alam mo na agad kung anong purpose ng application na to, or alam mo na agad kung anong maitutulong sa'yo ng application na to. Diyan pa lang yan, di ba? So, install nyo yan, open nyo. Ngayon, open na natin yan. So, dito, kapag akin kasi na-set up ko na sa akin, okay, na-set ko na, so goods na ako dun. So, dito kasi, bago ka makapag-login, lagyan mo lang naman dito yung username mo sa TikTok. Yung ganito, pakita ko na lang ha, para di kayo malito. Itong ganito. Yan, lagyan mo lang naman yan dun, okay? So, huwag ka na magsimula sa at, just simula ka na kagad sa iyong username mismo. Yan, pagkatapos yan, simple lang gagawin mo, punta ka doon sa application na yun. Ayan, kung makita mo sa taas, may mga stars. Ngayon, kailangan mo dito maglikom ng maraming stars. Okay? So, anong purpose ng mga stars? Ganito kasi yan. Sa pinakababa, kung makita mo may star, tapos meron ganito. Click mo yan. Dito kasi, idol, equivalent ng 50 stars, 5 followers agad. Equivalent ng 100 stars, 10 followers agad. Equivalent ng 15 stars, I mean 150 stars, 15 followers agad. Equivalent ng 200 stars, 20 followers agad. O diba? Ang bilis na makakuha ng followers kapag marami kang stars. So, paano mag-claim ng star? Libre lang. Napakadali lang. Skip ko muna to. Yan. Click mo lang yan. Tapos, okay, hahanapin niyo yung profile nun. Kung wala lumabas, i-off mo yan. Hanap ka ng iba. Okay? So, skip mo kapag comment, skip mo kasi minsan di gumagana. Pero pag follow kasi, matic gagana at gagana yan. Ito tulad ito, follow mo siya ganyan. Okay, pag na-follow mo siya, balik ka naman dun. And let's see if 200 ang stars natin.
O, diba nag 200 na. So, ganoon lang kadali mag-ipon ng stars. Ulit-ulitin mo lang yung process, Lods. Hanggang sa dumami ang stars mo. Balik ka na naman doon. Ganoon lang. Napakasimple, di ba? Tapos follow mo to ulit. Padami ng padami ng padami ka ng followers dyan, Lods. Okay? Ayan, ganyan lang. Ang bilis, di ba? Ganoon lang kadali dumami ang stars dito. Ang kagandahan pa yung stars is malaki talaga matutulong sa'yo. Matik. So assuming ito, total naka 200 stars na tayo, ipapakita ko na sa inyo yung process na pagkuha ng maraming followers. So balik tayo sa TikTok. Okay. Where's the TikTok? Ito siya. Clear mo to, open mo ulit ang TikTok. Pakita ko muna sa inyo yung followers natin currently. So meron lang tayong 401 followers dyan, di ba? Ngayon, let's see if gagana nga ba or legit nga ba talagang application na to. Punta ka sa, yan, sa plus na yan. Tapos, doon tayo sa plus 20 followers. Okay? Use, click use. Ayan, so wait mo lang. So mag-generate na siya. Ayan, kung makita mo, congrats, it usually takes couple minutes to hours to fulfill your order. O, diba, couple minutes to hours lang, agad-agad ang dami yung followers mo. What if meron kang 35,000? What if meron kang 20,000? What if meron kang 10,000 stars? See, just like that, meron ka na agad 1,000 followers, 2,000 followers, 3,500 followers in just 1 hour lang. Diba? Ganon kabilis. So, 401, diba? 401. Let's see if may dumagdag na. Alright, so wait lang natin yung process niya. So, it takes time lang. Pero pag mo after 1 hour, bago pa siya magre-reflect dito or bago pa makukumpleto yung 20 followers na in-add natin. Okay, so as of now, wait lang natin to. Okay. Wait, wait lang natin. Ito, may nag-follow na sa atin isa. So, wait mo lang hanggang sa ma-fulfill mo yung 20. Diba? 402 na. Ayan, started following you now. See? So, wait mo lang, idol, hanggang sa dumami ang followers mo. Okay? So, I'll go back later. Papakita ko sa inyo, i-kompleto na siya. So, ayan, may nag-follow na naman sa atin, diba? So, ganoon lang yun. Antayin mo lang siya hanggang sa dumami ang followers mo. Okay? So, ngayon, Lods, kung gusto mo mabilis ang points lang agad-agad, so di ka na mahirapan mag-ipon ng points, like may 100 points ka na kaagad, pwede mo naman i-click yung link dyan sa akin comment section, nakapin. Click mo yung link, okay? Pagkatapos magkakaroon ka rin ng 100, 100 stars agad-agad. Ito. Lagyan mo lang yung code ko na yan. Pag nalagyan mo yung code ko na yan, goods ka na, magkakaroon ka ng 100 stars matic. And tuloy-tuloy mo lang hanggang sa makaabot ka ng 500 stars, 600 stars, 1K stars, diba? So, ganoon lang kabilis yun. Okay? So, lagyan mo, click mo lang enter code, lagyan mo yung code na yun kanina, ito, lagyan mo yung code na to. Pagkatapos, lagyan mo dito, tapos confirm mo, magkakaroon ka agad ng 100 stars. So, mabilis lang, di ba? So, balik sa TikTok ulit. So, it takes time lang talaga, Lods. It takes times lang, di ba? 406 na. It takes time lang para mag-reflect yung mga followers natin kanina na kapalit ng mga stars. Okay? So, ito, kung makita mo, di ba?
Just now, following me just now. See, bilis lang, no? Bilis na ng followers dito, walang kahirap-hirap, di ba? So, di ka na mahihirapan sa mga followers mo dito. Agad-agad yan, matik yan. Antay mo lang sa hanggang sa mag-reflect and then you're good to go. Right? So, ayun, that's it. Yun lang mga lods. If you like the video, sana nakatulong ako sa inyo para dumami ang TikTok followers nyo. If you like the video, please leave a like. Di na magtatagal pa, no? So, next time, peace out. Keep safe, everyone. Bye. See you sa aking next video.